Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, andito kami sa may Agtan. Waiting kami na matapos kumain ng aming mga bisita. So ito, si ate, taga-serve po ng kape, taga-company po yan. Tapos yung si ate Den, dito lang kami sa ano. Eh, hindi ko isasama yung isa. Tapos ayun siya, patulog na, inaantok na, pagod na yan. Ito guys yung sitwasyon namin dito sa ano, sa bahay. Sa may Agdan lang kami kasi hindi ko na na-video yung ano, mga akrat doon guys, kasi ano, <laughs> tawag dito, big na nagulo na. Signal number 3 na guys. Sila, ano sila, tagagawa lang ng coffee, chai, taga-serve ng ganon. Sinuserve nila yung mga ano. Tapos ito. Sa antok na kami guys. Ang oras